O, ayan na mga kababayan. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Yun nga yung paniniwala ko na hindi naman talaga kontra sa impeachment para kay Sara itong si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi, bakit naman niya kukontrahin yun, ang impeachment? Eh, saka, unang-una, siya mismo, buhay niya mismo ang delikado. Buhay niya ang nasa panganib, pati na yung sa asawa niya, sa pamilya niya, sa pinsan niya. At hindi lang sila. Pati yung mga gustong paghigantihan ni Sara kapag siya ay hindi na-impeach at natuloy pa na maging pangulo. Delikado talaga. At saka yun nga, hindi talaga maganda na hindi papanagutin itong si Sara sa mga ginawa niya dahil nga yung sinasabi ni Attorney Enrile na ito ay magiging bad precedent. Ibig sabihin, balang araw, may mga gagaya. At kapag, kumbaga, mawawala na ng takot yung mga politiko na mapapanagot, dahil nga, ituturo lang nila si Sara na, o bakit si Sara? Bakit kami papanagutin ninyo? Di ba? Yun ang consequence. At saka isa pa, lalakas ang loob ni Sara lalo at lalong aabuso. Lalong magpapakita ng kamalditahan yan. Kasi iisipin niya, takot sa kanya ang lahat. Pinagbibigyan siya ng lahat. Biruin mo, Iglesia ni Kristo, nasa panig niya, KOJC. Na nagpakita kasi ng, yung ipinakita ng KOJC na puwersa ng membership nila. At saka, noon pa talaga, ako, naisip ko talaga na drama lang yun ni PBBM. Itong kunwari ayaw niya, kunwari tutol siya sa impeachment. Kasi kung talagang totoo sa kanya na tutol siya, ayaw niya, di ba magmumukha siyang tanga?
Magmumukha siyang tanga. Kitang-kita naman na sa pag-uugali ni Sara Duterte at saka ng mga Duterte, kapag yan hindi mo talaga, kumbaga hindi mo nadisiplina, kung hahayaan mo lang dyan sa mga pinagagagawa niya, mas lalong hahaba ang sungay niya. At alam naman yan siyempre ni Pangulong Bongbong Marcos at ni First Lady Liza. Kumbaga, ako naniwala talaga ako na tumatiming lang. Siyempre, kagaya nga ng ito kasi, si Pangulong Bongbong Marcos kasi ang nasa posisyon. Ibig sabihin, siya ang nakakakita. Siya ang tinitimbang-timbang niya ang lahat eh. Hindi basta porke galit ka, gusto mong i-impeach, impeach na. Inaaral kasi yan eh. Lahat ng mga anggulo. Kaya itong mga nagagalit sa Kongreso, nagagalit kay Pangulong Marcos, nagagalit dahil bakit daw hindi pa ini-impeach? Bakit ayaw i-impeach? Na may banta pa sila na kapag hindi itinuloy ang impeachment kay Sara, si PBBM din i-impeach, kailangan ma-impeach. Na akala mo naman <laughs> posible. Paano mai-impeach yan si PBBM na mag-uumpisa ang impeachment diyan sa Kongreso? Sino ba ang pinuno ng Kongreso? Pinsan ni PBBM, di ba? At nandiyan pa yung anak niya. At saka, yun na nga, ito kasing mga grupo, itong mga personalidad, mga itong grupo na nag-aapura, kahit na yung mga matitinong, may matitinong vloggers, di ba, na mga dilawan, sila ito ang daming pinoprotesta, ang daming sinasabi na kesyo nabahag daw ang buntot ni PBBM, naduwag, dinaga. Come on. Hindi kasi kayo politiko. Ako hindi rin politiko. Pero, kumbaga, sa isang leader, kailangan kasi wais eh. You have to be smart. Hindi pwede na kapag naisip mo, gawin mo na kaagad. Pinag-aaralan yun eh. Kasi ang nakataya, buhay ng mamamayan. Ang nakataya yung bansa natin.
Lalo pat kilala natin ang mga ugali kung ano ang kayang gawin nitong mga Duterte at kung sino ang mga nasa likod niyan. Delikado nga kung basta-basta mo na lang. Kaya ako sa palagay ko, nilalaro lang yan ni PBBM. Yung mga naglilik na text, yung mga public statement ni PBBM na wag niyong i-impeach. Yung mga salitang ganyan eh, ako naniniwala ako na hindi yung totoo sa loob niya. Kasi sa isang leader na, ang isang magaling na leader, hindi basta-basta kumikilos. Pinag-iisipan lahat. Ito kasing itong mga grupo na ito, lalo na itong mga makakaliwa, itong mga nasa Dilawan side, ang aapurado eh. Gusto, banat agad. Pagkatapos ano, baka mapahiya nga lang talaga. Ito yung mga tao kasing hindi nag-iisip, basta naisip nila na, ginusto nila na, oh, kailangan matanggal si Sara, i-impeach na si Sara, now na. Eh, mayroon ngang mga factors. Kaysa kung gugustuhin daw, magagawa. Oo naman, kung gugustuhin, magagawa. Eh, kung ginawa nga, ginawa ngayon, ano kaya ang resulta? Papasa nga sa, walang problema nga sa House of Representatives. Pasado yan dyan. Eh, ang problema nga kasi pagdating dyan sa Senado, dahil halos 90% ng mga senador sa ngayon na nakaupong senador, maka-Duterte. Hindi nyo ba naiisip yan? Kayong mga nag-aapura? Porke kasi kayo yung nag-file ng complaint, parang napaka-obvious naman kasi ang gusto ninyong mangyari. Gusto ninyo, <coughs> lalo na ito mga grupo nila France Castro, grupo nila Leila de Lima, gusto nila now na. Yung bang sige lang ng sige, na hindi iniisip kung ano ang magiging resulta. Kasi gusto ninyo, kayo ang makapagtanggal, kayo ang makapagpa-impeach kay Sara. Kayong mga makakaliwa dyan, na yung maiingay, na ultimong pati kay PBBM, eh, nagagalit sila.
Hindi kayo ang nasa Malacanang. Hindi kayo ang nandoon sa taas. So kayo, hindi ninyo nakikita. Hindi ninyo na-analyze. Ang magaling na leader kasi, iniisip ang bawat detalye. Bawat anggulo ng mga bagay-bagay. So naisip niya, hindi pa panahon. O hindi ibig sabihin na talagang ayaw niya. O tingnan mo ngayon, yung sinasabi na nakinig kay Juan Ponce Enrile. O, okay naman nakinig kung talagang totoong nakinig. Pero ako hindi ako naniniwala na dahil sa salita ni Enrile, kaya nagbago yung posisyon ni PBBM. Ako naniniwala ako na ever since, mula sa umpisa nitong issue na ito ng impeachment, talagang pro-impeachment yan. Kasi nga, hindi lang naman si PBBM talaga ang nagdedesisyon, kundi pati si First Lady Liza. E tingnan mo naman ang karakter ni First Lady Liza. Hindi yan basta-basta magpapadaig. Diba? Palaban yan eh. Siyempre alam niya, alam nila, na kapag hindi nila yan nakontrol si Sara Duterte, sila ang babalikan yan unang-una. Patay sila lahat dyan. Sigurado yan. Dahil itong si Sara Duterte, ang karakter nito, mas malala pa ito kay Digong. Kung ano ang pagkabaliw, pagka isip demonyo nung tatay, itong anak makasampu kadoble. 10 kadoble. Kaya, hindi talaga pwede na makaupo yan ng Malacanang. Alam nila PBBM yan. Hindi talaga pwede. Tapos tayong lahat pag nagkataon. At yan, ang tingin ko kasi dyan, pinapadama lang yan ni PBBM eh. Nitong mag-asawa. Sila, yung triumvirate na yan, PBBM, First Lady Liza at si Martin Romualdez, yung Holy Trinity. Hindi naman mga bobo yan eh. Baka nga mas bobo pa si Sara. Kasi si Sara, banat lang ng banat. Tingnan mo nga ang pinaggagawa ni Sara. Ayan tuloy, mauuwi sa impeachment ang kagagahan niya. Kasi kung di ba naman siya, kung matalino yan, hindi yan basta banat ng banat in public. Sa matalino bang gawain yung publicly, pagbabantaan mo yung Pangulo?
Yung Pangulo, yung pamilya, kamag-anak ng Pangulo? Isisigaw mo na mayroon ka ng kinontrata na assassin? Sa matalino ba yun? O tingnan mo nga. Tapos yung pinagkakagawa niyang kamalditahan, sa matalino ba yon? Sa bobo yon. Sa bobong, bobong, bobo na hindi talaga pwede na maging pangulo. Hindi ko talaga maintindihan itong mga suportador na ito ng mga Duterte, itong mga pro-Sara na ito na gustong-gusto si Sara na maging pangulo. Hindi ko maintindihan ang mga utak ng mga to. Matatalino naman ang mga yan eh. May mga supporter si Sara na matatalino. Itong si, yung bakla, si Trixie Cruz Angeles lang, abogada yan. Itong si, yung bakla na babaeng babae, si Sasot, matalinong tao. Pero bakit ganito ang takbo ng mga utak ng mga to? Pumapabor sa ganitong klaseng tao? <laughs> Hindi mo maintindihan. O baka naman, well, ano pa nga ba? Ano pa nga kaya ang dahilan ng pagsuporta nila? Na kahit alam na alam na, ito lang na Anna Malindog-Uy, my goodness! Sobra! Napakatalinong tao, nag-aaral ng nagdodoktoral, pero baluktot! Sobra kabaluktot ang utak. Kung maririnig mo lang ang pinagsasabi nitong Anna Malindog-Uy na ito. Minsan, pag nagkaroon na ako ng enough na tools, pwede ko nang ipakita yung mga proof, mga video na ganyan, yung interview sa kanya nung isang foreign journalist. My God, ang pinagsasasabi. Talagang pro-China na pro-China. Pro-Duterte na pro-Duterte. Anti-Marcos. Hindi mo maintindihan kung saan humuhugot ng ganitong klaseng utak na napakatalinong tao. Di ba? So mga kababayan, Sana naman po dito sa mga nag-aapura na ito, yung mga grupo ng, yung mga nag-file ng impeachment complaint, sana naman medyo kumalma kayo dahil hindi totoo na ayaw i-impeach ni PBBM si Sara. Huwag kayong apurado. Mangyayari yan. Napakatanga naman ang Pangulo natin kung hahayaan lang niyang ganyan yan. Mag-isip kayo. Hindi tanga ang Pangulo. Masyado lang kayo nagmamali. Gusto nyo kasi mangyari na, mangyari na. Sabi ko nga, ang lahat ng bagay pinag-iisipang maigi. Hindi basta tira ng tira. Matalino rin naman kayo, di ba? Imbis na nagagalit kayo kay Bongbong Marcos, bakit hindi nyo isipin kung bakit? I-analyze nyo ang mga bagay-bagay. Bakit ito ginagawa? Bakit ganito ang kilos ni PBBM? Bakit hindi nyo siya kausapin ng masinsinan in private kung talagang gusto ninyong malaman ang katotohanan? Hindi yung magpapahayag kayo dyan sa social media, in public, magsasasalita kayo ng mga kung ano-ano na kesyo naduwag, dinaga, nabahagang buntot. Alam nyo ba? Wala naman kayong alam kung ano talaga nasa kalooban, nasa utak ng Pangulo. Bakit hindi niyo alamin muna? Gumagawa kayo ng mga assessment ninyo na kumporme lang sa mga makikitid na utak ninyo. 'Di ba? Hindi kasi kayo politiko. Itong mga nagsasalita na to. Nagtatali-talinuhan lang. Yung vlogger dyan na naggagaling-galingan, na akala mo siya na ang pinakamagaling. Sus, hindi ninyo arok. Arukin nyo muna. Arukin nyo muna ang utak nitong Pangulo. Hindi yan tanga. Di ba? Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Basta kalma lang kayo. Magantay, kumalma, magantay, maniwala. Have faith. Have faith in the President. Okay? Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Hanggang sa muli, ito po si Sultana de Manila. Nag-aanyayang muli tayong magkita-kita sa ating mga susunod na pag-uusap. Thank you for watching and peace.